<laughs> Ano yan, video?
Bilis.
Huwag ka na.
Ayan na. <laughs>
Man, parang kang tanga.
Play ko na.
<laughs> Sige, play mo.
Play ko na.
Hindi, play mo. May para kang tanga to, man.
Dali, yan o.
<laughs> Ikaw mo.
<laughs> Dali. Bilis na. Nakakatawa kasi itsura mo pag nakita ko.
Tuwan. Tuwan, tuwan. Parang ang gago, man.
Wala na, natapos na na wala. Isa pa.
Tatawa ko.
Ako din natatawa ko sa itsura mo.
<laughs> Sabi naman.
Bilis na. <laughs> Natawa ko sa'yo. Ba't may laway? Bastos ko. Ay!
Uy, sige.
<laughs>
Nakakatawa talaga ever since.
Ayan na.
Huwag na kasi.
Bilis na.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ano na, bibidyoan kita.
Kaya tuwan-tuwa ako. Sabi mo,
Aray ko na kasi.
ang gago si Man.
Bilis na. Oh.
Uy, tuwan-tuwa. Mamaya na, wala pa ako sa mood.
Last na.
<laughs>
Aray ko. Ah.